Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Pebrero 21, 2025. Sa araw na ito, tila may mahina ngunit malinaw na bulong mula sa kalawakan na nagpapaalala sa iyo ng kahalagahan ng balanse at tamang pagpapahalaga sa sarili. Sa gitna ng mabilis na pag-ikot ng mundo at ang dami ng mga responsibilidad na dapat gampanan, may isang panawagan na huminto sandali, huminga ng malalim, at pagnilayan kung paano mo tunay na pinahahalagahan ang iyong sarili. Ang enerhiya ng araw na ito ay puno ng kaakit-akit na pang-akit patungo sa mga bagay na nagpapaligaya sa iyo, mga material na bagay, malalambing na sandali, o anumang nagdadala ng aliw sa iyong puso. Ang kislap ng isang bagong bagay na gusto mong bilhin, ang kasabikan sa isang paglalakbay, o ang simpleng kasiyahan na dulot ng isang tahimik na gabi kasama ang iyong mga mahal sa buhay ay maaaring maging mas matindi ngayon. Ngunit bago mo lubos na yakapin ang pagnanasa para sa karangyaan o kasiyahan, huminto sandali at pag-isipan kung paano ito nakakaapekto sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang tunay na kagandahan ng kasaganaan ay hindi lamang nakikita sa panlabas na anyo, kundi sa kung paano mo pinapahalagahan ang bawat sandali ng iyong buhay, gaano man ito kaliit o kalaki. Ang yaman ay hindi palaging nasusukat sa kung gaano karaming bagay ang iyong pagmamay-ari, kundi sa kung paano mo pinamamahalaan ang mga biyayang mayroon ka. Ang araw na ito ay isang paalala na bagamat maganda ang pagbibigay ng kasiyahan sa sarili, napakahalaga pa rin ng pagpapanatili ng balanse. Ang labis na indulhensya ay maaaring magdala ng pansamantalang saya, ngunit ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa tamang timpla ng pagnanais at disiplina. Huwag hayaang malunod ka sa paghangad ng sobrang material na bagay, bagkus ay ituon ang iyong pansin sa kung paano mo mapapagyaman ang iyong espiritu at emosyonal na kaligayahan. Ang kasayahan ay hindi laging nasusukat sa dami ng iyong tinatangkilik, kundi sa lalim ng iyong pagpapahalaga sa kung anong mayroon ka sa kasalukuyan. Habang patuloy mong ginagalugad ang landas ng iyong araw, mapapansin mong may kakaibang hatak ang mga bagong bagay o karanasan.
Ang buwan ay nasa Sagittarius, isang posisyon na nagtutulak sa iyo upang maging mas malaya sa pag-isip at mas handang sumubok ng mga bagay na hindi mo pa nararanasan noon. Ang iyong kuryusidad ay lalong titindi, at maaaring mapansin mong mas malakas ang iyong pagnanasa na maghanap ng bago at kakaibang karanasan. Marahil may bagong ideya o interes na biglang susulpot sa iyong isipan, at ito ay maaaring magdala sa iyo sa isang direksyon na hindi mo inakala. Huwag kang matakot na sundan ang kuryusidad na ito, dahil sa pamamagitan ng pagyakap sa bago at hindi pamilyar, mas lalo mong matutuklasan ang lalim ng iyong sarili. Minsan, tayo ay nagiging komportable sa ating mga nakasanayang gawin, kaya't nakakalimutan nating may mas malawak pang mundo na naghihintay sa atin. Ang araw na ito ay isang paanyaya upang basagin ang mga limitasyong inilagay mo sa iyong sarili. Subukan mong lumabas sa iyong comfort zone at hayaang ang iyong isipan ay lumipad sa mas malawak na posibilidad. Marahil ito na ang tamang panahon upang matuto ng bagong kasanayan, subukan ang ibang paraan ng pagpapahayag ng iyong sarili, o makipag-ugnayan sa mga taong maaaring magbigay sa iyo ng bagong pananaw sa buhay. Ang isang simpleng pag-uusap o pagbabahagi ng iyong ideya sa iba ay maaaring magdulot ng inspirasyon at magbigay ng daan patungo sa mga hindi mo pa natutuklasang oportunidad. Habang patuloy mong binibigyang pansin ang iyong nararamdaman, mararamdaman mong ang enerhiya ng araw na ito ay puno ng inspirasyon at sigla. May mga damdaming matagal nang hindi mo napapansin na maaaring biglang sumiklab, na parang apoy na muling binigyan ng hangin upang mag-alab. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang yakapin ang iyong mga tunay na damdamin at bigyan ng espasyo ang iyong mga hangarin at pangarap. Huwag matakot na ipahayag ang iyong sarili, sa pagsulat, sa sining, o kahit sa simpleng pagninilay-nilay tungkol sa iyong hinaharap. Ang mas malalim na pag-unawa sa iyong sariling emosyon ay maaaring maging daan upang matuklasan mo ang tunay mong nais sa buhay. Sa larangan ng pag-ibig at pakikipag-ugnayan, maaaring ito na ang tamang pagkakataon upang mas maging bukas sa iyong nararamdaman. Kung mayroon kang iniingatang damdamin, ito na ang panahon upang unti-unti itong ipahayag. Kung nasa isang relasyon ka, maaaring mapansin mong mas lumalalim ang koneksyon mo sa iyong kapareha, at mas nagiging malinaw kung ano ang kailangan niyong gawin upang lalo pang mapatatag ang inyong samahan. Para naman sa mga single, ito ay maaaring araw ng self-discovery, isang panahon upang matutunan mong mahalin at pahalagahan ang iyong sarili bago ka maghanap ng pagmamahal mula sa iba.
Sa gitna ng enerhiyang bumabalot sa iyong araw, isang tao sa iyong buhay ang maaaring mangailangan ng iyong tulong. Bilang isang Libra, likas sa iyo ang pagiging patas at ang pagnanais na laging panatilihin ang kapayapaan at harmonya sa paligid. Ang iyong kakayahang makinig at umunawa ay maaaring maging gabay para sa isang taong dumaranas ng pagsubok. Huwag kang mag-atubiling magbigay ng suporta, hindi mo kailangang magkaroon ng sagot sa lahat ng bagay. Minsan, ang simpleng presensya at pakikinig ay sapat na upang magbigay ng liwanag sa iba. At sa pagtulong mo sa iba, maaaring ikaw mismo ang makahanap ng sagot sa ilang tanong na bumabagabag sa iyong isipan. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay bughaw. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at malinaw na komunikasyon. Kung nais mong mapanatili ang iyong kalmado sa gitna ng mga pagsubok ng araw, isuot o gamitin ang kulay bughaw upang mapalakas ang iyong enerhiya. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 22, at 35. Ang 7 ay sumisimbolo ng espiritual na paggising at panloob na karunungan, ang 22 ay tanda ng balanseng enerhiya at katatagan, at ang 35 ay nagpapahiwatig ng positibong pagbabago at paglago. Ang iyong maswerteng gawain ngayon ay ang pagbibigay ng oras sa iyong sarili upang magnilay at mas kilalanin pa ang iyong sarili. Maaari kang maglaan ng ilang sandali upang magsulat sa iyong journal, makinig sa musika na nagpapakalma sa iyo, o simpleng gumugol ng tahimik na oras sa isang lugar na nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong bigyan mo ng puwang ang iyong sarili upang balikan ang mga nangyari. Ano ang iyong natutunan? Ano ang nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang nais mong dalhin sa susunod na araw? Tandaan, ang bawat araw ay isang bagong simula at isang bagong pagkakataon upang lumago, umunlad, at maging mas mabuti sa sarili at sa iba. Ikaw ay isang nilalang ng liwanag, balanse, at pag-unawa. Huwag mong kalimutan ang iyong tunay na halaga, at huwag mong hayaang ang mga panlabas na bagay ang magdikta ng iyong kasiyahan. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, may dahilan at may kahulugan. Yakapin ang araw na ito ng buong puso at tiwala, at magpatuloy ka sa iyong paglalakbay ng may ngiti at determinasyon.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.